Pupunta tayo sa may bandang Santa Teresita kina Boss Emerson at gawa ng ating ipapapowder coating yung ating mga mags. Ay,
Yan pala mga available kulay ni Kuya. Marami pa daw iba.
Ito ang pinakamabenta.
What is up sa inyo, mga kapoks? Good morning. Ay dere nga ang ating alaga na si Eggy ay baka magtampaw. Ay dere naman ang ating sunod na paprojectin ngayong araw na to nga pala, mga kapoks. Ay pupunta tayo sa may bandang Santa Teresita. Doon kina Boss Emerson at gawa ng ating ipapapowder coating yung ating mga mags. Yung ating mags ay dating puti, eh, dahil nga nakipag-swap tayo, eh, itim yung nakuha natin. So ngayong araw na to nga pala, mga kapoks, ipapapowder coat natin siya ng puti uli. Ayan, para magbalik alindog na uli ang ating alaga na si Eggy. Siya, wag nang patagalin. Ay, tara na!
Aring at on the way na nga tayo sa may bandang Santa Teresita ay napakadali nga lamang puntahan ni Kuya Emerson gawa na napakalapit lamang dito sa amin. Santa Teresita, yung harapan ng simbahan, bandang kaliwa ay may 7-Eleven. Ay yung papasok laang na yon ay sadya naman dire-diretsuhin nyo laang at sadyan din sa may bandang kanan ay makikita nyo na. O kaya lamang mag-message lang kayo dito sa EG Powder Coating.
Ayaw na idaray, nandito na nga tayo kay na Boss Emerson at aring nga, ang ating alaga ay may kasabay pa. Yan, naasahin ko yung magsho-show, aring napakapoging Aerox na aray. Ay, ganda naman ang kulay.
So yun, aring nga pala kasabay natin yan. Yung lupit ng ano, Aerox disc brake. Ayan oh, converted yung kanya. Lupit. Si Bossing na daw ang bahala sa ating mags. Ayan, si Boss Emerson.
Di are, ang ating alaga, ay di, maiwan muna din eh. Tingnan na natin mamaya kung anong kakalabasan.
Ay, mamaya naman daw tapos din agad are. Mga 5 to 7 hours ano?
5 to 7 hours.
5 to 7 hours, ganun kabilis. Tapos na rin agad. Kulay puti na yan mamaya pagbalik natin.
Itong grabber mo, sumiitimin na rin natin.
Dun, ikaw, bossing.
Ay, sama
Tuklapan na rin nga pala rin. Ay.
Sama na natin yan. Dahil iitim ang rin yun.
Ah, mga available kulay ni Kuya. Sample.
Pero meron pang iba na hindi pa lang nagagawa. Ang pinakamabenta.
Ito pa lang ang natapos.
Pinakamabenta.
Pinakamabenta, kalimitan nga ganito yung nakakulay, mga boomerang seat, ganyan ang mga kulay.
Seat, oo.
Yung.
Kaya itong Deep Purple.
Ganda rin nga pala, no?
Oh, Deep Purple.
Pare sana, maganda.
24K gold.
Ay, gintong ginto.
<laughs> Kung gusto ng mas, ano, ito naman, 18K.
Yan, 18K karat.
Ah, 18 karat yan.
Aba. <laughs>
So, idol, Bumblebee ito, Bumble Yellow.
Yun. Yan, mga available kulay. So, yun. Marami pa daw iba. Hindi kontakin nyo na lang si Kuya Emerson.
Contact na
Pagka gusto nyo magpa-powder coat at maraming ibang klaseng kulay pa. Depende na yata sa inyo kung anong gusto nyo.
Pagka wala, pwede nating orderin.
Yun.
Dahil nga 5 to 7 hours ang tapos, hindi rin ating alaga na rin. Ating iiwan muna din eh. At ari muna daw dali natin yung kay Boss Emerson na ADB.
Ikaw, patay swap.
<laughs>
Yun. Yun, ay dere, tingnan nyo naman. Nagpunta tayong naka Nmax V1, uuwi tayong naka ADB. Pogi pa. Ay, ari nga pala, tapos na yung powder coat nga pala yung ginawa dito. Ah, ganda nga pala pag powder coat, oh. So yun, powder coat yung ginawa dito sa ADB ni Kuya.
Ganda, oh. Ganda ng ano. Tapos, eh, tingnan na natin mamaya pagbalik natin, kulay white na yon. Magkano nga pala kuya mga price range nyo ng ano?
Price range ay ano, 1.8 hanggang 2.6. Ano?
1.8 hanggang 2.6 sa mga garning motor.
Kung stock.
Ah, pag stock.
Kung stock, oh, pero pagka yung ganyang ano, tag dito mga aftermarket, may dagdag kaunti. May dagdag kaunti.
Tulad nga noon, aftermarket yon na modified na.
Oh, dahil siyempre pagka nasira namin yan, babayaran namin yon. <laughs> Oo, gano'n lang ano na.
Ayun. Garantisado pala naman, may warranty ka nga.
Oo. Oo.
Padamay pa nga pala ang ating grab bar mga kapoks. Yan na. Gawa ng tuklapan na rin nga itong ating grab bar. Eh di, isasama na rin daw ni Kuya Emerson. Ano, paano?
Sige.
Thank you so much.
<laughs>
Ikaw nang bahala diyan. Ayun, eto ko nang bahala din eh. Ay, sadya naman. Umalis na naka NMAX V1. Uwi na naka ADB. Ah. Dadalhin mo na rin sa mga buhanginan. Ay, dere, sisibat na nga muna tayo mga kapoks. Ang ganda na ating service. Punta kayo sa shop ni Kuya Emerson. Ayan yung simbahan ng Santa Teresita. Ito. Sabi lang ng 7-Eleven, papasok. Yun, bandang kanan. Alright. Uwi na nga tayo sa bahay at ari na nga. Naiuwi na natin ang alaga ni Boss Emerson. Oh, grabe. Yung pala, yung aking puputiing mags, puputiing motor pala. <laughs> Ito niyo naman, napakaganda. Naka-ADB tayo ngayon. Ay, sheesh! Safe na safe, walang bangas. Double check, double check. Hindi naman natin nabangasan to. Hindi naman tayo nagdagasa. Grabe, carbon load oh. Puro mga hydro dip.
Ayun, habang tayo nga pala yung nakauwi na, pinasilip nga para sa atin ni Kuya Emerson yung ilan sa mga proseso pinagdaraanan ng ating mags. Ay daring at minekos-mekos muna ni Kuya Emerson din sa loob ng drum na yung ating mags. Siguro para matanggal yung mga lumang pintura. Sunod na may ipe-pressure washer. Napakatibay nga pala ng chemical na ginagamit ni Kuya. Sadya namang ay lagas agad yung mga pintura eh. Sunod na may idadaw-daw din sa loob ng drum na rin na hindi ko lang alam din alam kung anong laman na rin sa loob. Siguro para mawala yung mga chemical ay daring at nilinis na din yung ating mags. Kaya nga pala sadyang tinawag na powder coating ay sadyang powder nga pala rin ibubuga ni Kuya Are. Sunod naman ito na nga pala itsura ng ating grab bar. Tapos yan, spray-sprayhan na lang ni Kuya. Bali sadyang pakakapitin nga lang talaga yung mga powder na yan at hanggang sa mapuno na. Sunod yan mamaya ilalagay na yan sa oven para lutuin. Tapos ito na nga pala ang itsura ng ating mags. Bali para nag-primer pa yata si Kuya dito, gawa na naging gold. Sunod nga aring at binugahan na ni Kuya ng mga puting powder yung ating mags. Sadyang sinisigurado ni Kuya na malalagyan niya lahat. Napaka-satisfying nga rin panoodin yung mga garne. Aw, sarap sa mata na unti-unti nababalot ng pagkaputi. Matapos nga niya mabugahan lahat ng mags natin at saka yung grab bar ay aring at pinapasok na ni Kuya dito sa kanyang oven para lutuin na yung ating mags. At nung naluto na nga sa oven ay aring at ibinilad na ni Kuya para mag-cool down siguro at mawala yung init niya. Ang lupit din talaga ng powder coating, para siyang nakatop coat na agad pagka naluto. Oh, napakaganda! Napakaganda rin nga pala ng powder coating at gawa na napakabilis din nga niya iproseso. Tingnan nyo naman ang ating mags ay babago-bago pala ang ay nilalagyan na agad ng gulong. Hindi na pinaabot ng kinabukasan. 5 to 7 hours nga daw. Ready to dala na sa mga buhanginan.
Napo na tayo, bali mag-aalas 6 na nga pala at bilin nga pala ni Kuya Emerson eh.
Before 6 daw ay magiging okay na uli ang ating alaga na si Eggy. Kaya ano pa, nag-helmet na tayo at pupuntahan na natin si Kuya Emerson at bibisitahin na natin ang ating alaga.
Ay syempre, ay Dimatic, isasauli na uli natin na ring motor niya. Ay, nilinisan lang natin at ating dadalhin na uli kay Kuya Emerson. Kaya ano pa, cold start muna. Alright. Bossing! Yare, nandito na nga ulit tayo at ayan na nga nakakabit na nga yung likuran. Ah, grabe nga ba. Ganda nga pala. Ay, parang original ng labas ng kasa. Ano kuya? Maganda nga pala sa powder coat. Ano? Ay, pwede na nga pala hawakan ano?
Oo.
Tuyo na agad. Ang ganda. Ay. Ganda nga. Oh. Ay, di rin na nga mga kapoks. Ay, ito yung ating pangharapan. Yan oh. Ilang oras lang oh, tuyo na agad. Yan. Mas maganda. Balik sa pagkaputi. Sa aring ating grab bar, ay dinamay na ni Kuya. Oh, balik bago.
Parang bagong luma.
Bagong luma ano kuya. <laughs> Ala, ganda ah. Padaig pa ang labas ng kasa. Ay. Ganda nga pala. Ay. Kanina ito klapa na ito. Pero ngayon ay okay na okay na. Talaga, oh, ganda.
Na festa do fim de semana, só rolê bom. Ela chega e desencana com passo bem.
Ayun, ay dere, umandar na.
Wala naman siguro.
Ya, wala, wala naman.
Bye.
Okay na ang ating alaga. Aw!
Bye.
Balik alindog na ulit. Mas maganda nga talaga yung puti kaysa doon sa bag sa ating itim dati. Ay. Tapos yung grab bar, parang nakakahiyang hawakan ngayon yung grab bar. Ay. Super kinang. <laughs> Napaka-solid, napakalupit ni Kuya Emerson. Si Jan namang, ay, parang brand new. Parang yung labas talaga ng Racing Boy. Napakaganda ng pintura. Sunglass yun. Ay yun.
Ay kung kayo nga pala mga kapoks ay naghahanap ng magsasunglass sa inyo, ay ba, sunglass pala, powder coat. Kung kayo naghahanap ng magpa-powder coat, ay di aray, dayuhin niyo aray si Kuya Emerson.
Ay, tingnan nyo naman ang ating alaga. Balik alindog. Napakaganda ng pintura. Iyan, solid.
Puti na.
Puting-puti na uli. Iyan. Kailangan masubukan mo na rin madala sa mga buhanginan uli mamaya. Ay. <laughs> Ano nga pala yung ginawa ni Kuya kanina din, kasabay ng ating alaga.
Oo.
Ginawa din puti. Ayun. Sakto, puti din. Tapos, tingnan nyo naman, napakaganda ng pintura nito.
Okay.
Oh. Pogi ng Aerox. Siguro sinoshow to.
Ito pa ng ito.
Ayan. Lupit ng Aerox. Disc brake din ang likod. Yo. Sarap tumunog ng JBT, oh.
Mayaman.
Tunog mayaman, ano. Eh, may lasa naman sa German 5.5 yata ang bago niyan. <laughs> Mahal din nga rin tambutso nga rin. Pero are, maganda nga to, JBT.
Speaker check.
Kaya saan ka nga pala pwede kontakin?
Pwede kayong mag-message sa aming page, EG Powder Coating and Motor Shop.
Yun.
Oo.
Are yun, yung tarpaulin na yun, yan, yan.
Yun ang logo namin.
Powder coating, EG, Motor Shop, yan.
Oo. Tama, tama. Meron nga pala kaming ano, meron kaming promo simula June 25.
Iyon.
May 10% off tayo sa lahat ng kulay.
Iyon naman. Ay siya.
Ay ano pang hinihintay nyo mga kapoks? Ay dayuhin nyo na rin kay Boss Emerson.
Kung kayo naghanap ng garneng powder coating, ay napakalapit lang ni Kuya Emerson. Dinilari sa Santa Teresita. Ayun.
Hindi nyo na kailangan dumayo na napakalayo-layo pa para magpa-powder coat.
Ay di na eh. Si Kuya Emerson na ang dadalay. Maraming maraming salamat, Kuya. Thank you so much.
Thank you, thank you, thank you.
Thank you. Yan ay.
Mag-aatid din ako ng isang motor pa.
Yun.
<laughs>
Ay ari nga kasabay nga pala natin ginawa. Napakapoging Aerox. Kasabay na ginawa ni Eggy. White din. Ayan, i-deliver pa ni Kuya Emerson. Ayan, may convoy. Ayun. Ay siya. Ingat, Kuya.
Thank you, thank you.
Maraming maraming salamat. Thank you.
Thank you.
Sibat na rin tayo. Let's go!